Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas 7:01 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Ito raw hong Bagyong Emong inaasahang lalabas na ng PAR ngayong umaga. Isa pa namang bagyo sa labas ng bansa patuloy pa rin binabantayan ng PAGASA.
Napaulat na nasawi sa habagat at mga bagyo, umakyat pa sa 26 ayon sa NDRRMC.
Ang Estados Unidos naman magkakaloob daw ho yan ng higit sa 13 million pesos na relief aid para sa Pilipinas.
Kampo naman ni VP Sara, ikinalugod ang naging desisyon ng Supreme Court kaugnay sa impeachment case.
Ito pa rin hong Supreme Court nagmistula raw na Supreme Cuddler ni Vice President Sara Duterte. Yan nga hong pagdedeklara sa impeachment bilang unconstitutional pinalagan.
Dagdag bawas naman sa presyo ng mga produktong petrolyo na mumuro sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, July 26, 2025, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, tuluyan pa hong humina at isa na lamang tropical depression ng bagyong Emong at inaasahan din hong lalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Dahil ho dyan, wala na nakataas sa tropical cyclone wind signal sa bansa at wala na rin ho itong direktang epekto sa atin. Sa ngayon, huli nga ho yan namataan sa layong 500 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay ang lakas ng hangin, naabot ho yan ng 55 kilometers per hour at bugsong papalo naman ng hanggang sa 70 kilometers per hour. Sa ngayon, asahan pa rin ho ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, pero yan dahil pa rin po ay sa habagat. Ngunit nilinaw ng PAGASA na hindi na ho ito kasing lakas kagaya ng mga naranasan ho natin itong mga nagdaang araw. Kalat-kalat, ngunit malalakas na buhos ng ulan ang aasahan pa rin sa Visayas at sa Mindanao. Bagamat wala na nga hong direktang epekto sa bansa, ang isa pang bagyo sa labas ng PAR na may international name na Krosa, patuloy pa rin ho itong binabantayan. Gayunpaman, hanggang sa ngayon, mababa pa rin po yung tsansa na pumasok ito ng bansa, pero may posibilidad ulit na magpa-enhance ho yan sa umiiral na habagat.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang napaulat na nasawi sa habagat at mga bagyo, umakyat pa ho sa 26 ayon sa NDRRMC. Si Brigada Cath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa habagat at mga bagyong Crising, Dante at Emong. Sa ulat ng NDRRMC, umakyat pa sa 26 ang reported deaths. Sa bilang 12 na ang kumpirmadong nasawi. 9 dito ay naitala sa National Capital Region at tig-isang kaso ng namatay sa Regions 3, 10 at Caraga. Bukod sa bilang ng mga namatay, 8 pang naiulat na nawawala at 10 ang nasaktan. Pumalo na sa 4.6 million individuals o katumbas ng 1.2 million ang bilang ng mga apektado ng kalamidad sa 17 rehiyon sa bansa. Nasa 49,000 families pa ang kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Nagpapatuloy ang pagpapaabot ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Lumobo pa ho itong halaga ng iniwang pinsala ng habagat at yung magkakasunod na bagyong Crising, Dante at Emong sa infrastruktura sa bansa. Sa huli pong tala ng DPWH, umabot na raw po sa 5.2 billion pesos ang kabuang halaga ho ng nasira sa mga pampublikong infrastructures dahil nga ho sa epekto ng sama ng panahon. Kabilang ho dyan yung milyong-milyong halaga ng mga national roads at mga tulay. Sumipa na rin po sa 1.1 billion pesos ang naitalang pinsala ng sama ng panahon sa sektor naman ng agrikultura. Ayon po kabrigada kay DA Undersecretary for Operations Roger Navarro, mga sakahan pa rin ang pinakaapektado ho ng panahon. Umabot po sa mahigit 41,000 hectares ng sakahan ang apektado po ng sama ng panahon. Katumbas po yan, kabrigada, ng 90,000 metric tons ng bigas na nasayang.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Naglaan naman ang Estados Unidos ng $250,000 US o katumbas ho ng 13.8 million pesos sa Pilipinas bilang suporta sa pagtugon ng pamahalaan sa mga apektado ng isang linggong pananalasa ng tatlong bagyo at ng habagat sa bansa. Ayon ho kay US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, patuloy din silang nakaantabay sa sitwasyon ng bansa at ikinabahala nila ang nakita nilang iniwang pinsala ng bagyo kung saan ilang individual na ang naitalang nasawi. Paliwanag ni Carlson, ang pondo ay mula sa US Department of State's Bureau of Population, Refugees and Migration na layong suportahan ang mga relief operations ng gobyerno, partikular sa pamamahagi ng pagkain sa mga komunidad na nasalanta ng kalamidad. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na ang US Embassy sa gobyerno at sa United Nations World Food Program upang masiguro na makakarating ang tulong ng Amerika sa mga nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Naglaan naman ang Department of Budget and Management ng kabuang 1.625 billion pesos bilang replenishment. Diyan po yan sa Quick Response Fund ng DSWD at ng DPWH. Kasunod nga po yan ang mga pinsalang naitala ng habagat at yung sunod-sunod na bagyo. Sabi ho kabrigada ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, 625 million sa halagang yan ay nilaan po sa DSWD para ho pambili ng family food packs at iba pang non-food items na mapakikinabangan ng higit sa kalahating milyong individual. Habang ang 1 billion pesos naman ay inilabas po para sa DPWH para ho sa dagdag sa built-in QRF nito. Mababatid na yung hakbang na raw ho yan ay alinsunod sa mandato ng Pangulo na gawing prioridad ang kapakanan ng mga Pilipino na apektado ng pananalasa ng bagyo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa nating mga balita, itinuturing na tagumpay ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang desisyon ng Supreme Court kaugnay sa impeachment case ng Vice Presidente. Ito'y matapos sabihin ng kataas-taasang hukuman na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Duterte matapos itong lumabag sa one-year bar rule. Ayon sa kampo ni VP Duterte, pinagtibay ng desisyon ng korte ang batas kaugnay sa impeachment sa ilalim ng Article 11, Section 3, 5 ng 1987 Constitution. Dagdag pa ng defense team ng pangalawang pangulo, magsisilbi rin umano itong babala laban sa maling paggamit ng proseso ng impeachment. Sa kasalukuyan, hindi na maaaring ituloy ang impeachment proceedings at kung sakaling maghahain muli ng impeachment, maaari itong isagawa makalipas ang isang taon o sa February 2026.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Isang kongresista naman tinawag daw ho na Supreme Cuddler ni VP Sara, ito nga hong Supreme Court. Matapos nga ho yung pagdedeklarang unconstitutional sa impeachment. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Talo ang taong bayan at pananagutan. Ito ang iginiit ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno matapos magdesisyon ang Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Diokno na sinunod ng proseso ang saligang batas kung saan verified ang impeachment complaint, inendorso ng mahigit one-third ng mga miyembro ng Kamara at iisa lang ang kaso. Wala anyang nilabag na due process kundi naninindigan lamang na ipresenta ang katotohanan sa mga Pilipino. Para kay Representative Percy Cendaña, hindi na Supreme Court kundi Supreme Coddler o Protector ni VP Sara ang tawag dito.
Magiging mapanganib umano ito para sa lahat ng tiwaling politiko dahil maaari na silang magtago sa likod ng Korte Suprema at takasan ang pananagutan. Idinagdag naman ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na questionable ang hatol ng kataas-taasang hukuman dahil hindi umano pinagsalita ang Kamara na siyang principal respondent sa kaso. Ipinaliwanag ni de Lima na hindi nabigyan ng pagkakataon ang Kamara na formal na maghain ng komento alinsunod sa Rule 65, Section 6 ng Rules of Court. Sa halip na atasan ng House of Representatives na maghain ng komento, naglabas umano ito ng written interrogatory na tila pagturing na ang compliance o pagtalima nila ay isa ng formal responsive pleading.
This is not vindication for anyone. This is not exoneration. Walang naburang kasalanan. Walang nalinis na pangalan. Teknikal ang desisyon. Ang mga alegasyon ay nananatiling totoo, malubha, at hindi pa nasasagot. We must not let this ruling numb our sense of justice. Hindi tayo dapat masanay sa mga leader na hindi napapanagot. Hindi pa tapos ang laban.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinadismaya naman ni Senator Risa Hontiveros ang biglaang pagpigil ng Supreme Court sa pagsasagawa ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Giit niya, hindi nalabag ang one-year bar rule dahil iisang kaso lang umano ang iniakyat sa Senado. Nakakabahala din umano ang tila dumaraming requirements ng kataas-taasang hukuman para simulan ang proseso ng paglilitis. Samantala, nanindigan naman si Senator Bam Aquino na kailangan pa ring ituloy ang impeachment trial laban kay Duterte. Dahil dito, nananawagan si Senator Aquino sa kanyang kapwa-senador na magsagawa ng caucus upang pag-usapan ang desisyon kung saan tila umano binabalewala ang kanilang konstitusyonal na tungkulin.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ikinagalak naman siyempre ng PDP ang naging desisyon nga ho ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang impeachment laban kay VP Sara Duterte. Ayon ho sa mga PDP na yan, malinaw daw kasi na lumalabag nga ho yan sa one-year ban at nilabag ang karapatan daw sa due process. Iginiit ho nila na ang desisyon ng Korte Suprema ay patunay ng katatagan ng hudikatura bilang tagapagtanggol ng batas laban po sa mga abusadong hakbang ng kapangyarihan. Ayon pa ho sa kanila, isang paalala raw ho yan sa mga nasa kapangyarihan ng ating sistemang demokratiko ay may hangganan at ang batas pa rin ang mananaig.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala sa ibayong dagat, lalong lumala ang tensyon sa pagitan ho ng Thailand at Cambodia matapos magpalitan ng putok ang dalawang bansa sa border na sinasabing pinakamatinding sagupaan sa mahigit isang dekada. Dahil dito, kinumpirma ng commander ng Border Defense Command na nagdeklara na ang Thailand ng martial law sa 8 distrito sa border. Nagpaputok ng rockets at artillery shells ang tropang Cambodian sa teritoryo ng Thailand, dahilan upang gumanti ang Thai military gamit ang F-16 fighter jets na tumarget sa mga pasilidad militar ng Cambodia. Samantala, inanunsyo ng United Nations Security Council na magsasagawa ito ng emergency meeting kaugnay sa nagaganap na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa.
Brigada Balita Nationwide. Bago. Brigada Balita Nationwide.
Ito mga kabrigada, abiso ho sa mga motorista. Aba kabrigada, inanunsyo ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na posible ho tayong makaranas ng dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo, mga kabrigada. Batay nga ho sa 4-day trading sa Mean of Platts Singapore o yung MOPS, maaaring ipatupad po ng kumpanya ng langis ang 40 centavos hanggang 60 centavos na bawas o rollback ho yan sa kada litro ng gasolina. Diyan ho yung may rollback, pero sa diesel at kerosene, naku, mukhang taas presyo na naman ho. Sa diesel, kabrigada, meron daw hong inaasahan na 10 centimos hanggang 30 centimos na aumento sa kada litro ng diesel. Samantala sa kerosene naman, meron pang inaasahan na 10 centimos hanggang 30 centimos din na aumento sa kada litro ng diesel. Sa kabila ho niyan, kabrigada, meron pa hong isang final trading day kahapon, kaya meron pang final estimates na ilalabas ngayong araw. Sa araw ho ng Lunes, Monday, kabrigada, ianunsyo ho yung official price adjustment at magiging epektibo ho yan sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Agad namang nagpadala ng tulong si Senator Bong Go sa mga residenteng apektado ng pagbaha sa barangay 160 at 166 sa Caloocan City. Umabot ho sa 170 pamilya ang nabigyan ng ayuda ng kanyang malasakit team. Namahagi ang mga ito ng food packs at mga relief goods para sa mga nasalanta ng bagyo. Bukod dito, nagsagawa rin ng feeding program para sa mga biktima ng sama ng panahon sa nasabing lugar. Sa huli, binigyang diin ni Senator Bong Go na ngayong panahon ng kalamidad, lalong kailangan na iparamdam ang pagmamalasakit sa publiko.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Para naman ho sa mga kabataang palaging on the go, may klase sa umaga, assignment sa gabi, aba hindi ho pwedeng mahina ang katawan. Makakatulong ho ang Standout TS4 Multivitamin Capsule. Mapapanatili nitong malusog ang katawan at matalas ang isipan na kakailanganin ho sa araw-araw. Sa tulong ng mga bitamina at minerals, may kakayanan o mas kakayanin mo ang schoolwork, projects at activities ng buo ang sigla at focus. Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating foreign exchange rate update mga kabrigada, ang palitan ho ng US dollar kontra piso 57.13, sa euro 67.07, British pound 76.74, Australian dollar 37.49, Canadian dollar mga kabrigada 41.68, Singaporean dollar 44.60, Swiss franc 71.83 at sa Japanese yen sa 38 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.